Hello, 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 hello guys! Good morning na naman. Ayan, holiday na naman natin. So, andito na naman tayo sa labas. Makakapagkwentuhan na naman tayo. Kasi hindi talaga ako pwede mag, uh, vlog or mag, mag ano ng cellphone sa bahay. So, sa bahay ng amo ko. Kaya hindi at hindi ako nakakapag, uh, vlog doon sa bahay. So, may chance lang ako mag-vlog pag nag-holiday ako katulad nito. So, ayan, pupunta tayo ng Central guys kasi mayroon tayong bibilhin doon ng mga uh, Philippine products. Sa Central ko lang nabibili kasi dito sa uh, shop, dito sa tindahan, dito sa malapit sa amin ay wala noong mga bibilhin ko. So, ayan, pupunta tayo doon at si ate ay nasa paling, sa market ngayon. Iniwan ko lang doon na eh, tulog pa yung dalawang amo na, dalawang amo namin. So, nandito na tayo sa tren. Malapit lang kasi yung bahay ng bahay ng amo ko dyan. Tapos pag ikot mo ng ganyan, pagbaba mo pala ay tren na yan dyan. So, ito na yung tren. Dito na tayo sa tren. So, ayan na. Nandito na tayo sa loob ng station. Station, station, <laughs> station ng ano, ng tren. Ayan, nabubulol na naman tayo. So, ayan, may nag, may nag-comment doon sa last, ay, sa, sa last vlog ko ba or last Last week yata na vlog ko, may nag-comment doon na tumingin daw ako sa lens ng camera ng aking pagbablog. Ay, tumitingin naman ako guys, kaso naglalakad talag, naglalakad ako pag nagbablog, kaya kailangan ko din tumingin sa linalakaran ko kasi baka makabunggo na ako doon sa aking linalakaran. So, hindi maiwasan na hindi tumingin sa uh, ibang, sa ibang ano, sa ibang bagay, sa ibang lugar kasi naglalakad ako, nag, nagbablog ako na naglalakad. So, salamat naman doon sa nag, sa nag-comment na yon. Uh, hindi ko siya, walang channel, wala siyang channel, ano, ano lang siya. So, thank you sa iyo dahil uh, appreciate ko naman yung ano, yung pag-comment mo doon. So, ayan, uh, ba, ma matututunan ko din yan kasi kailan lang naman ako nag-start mag-vlog. Puro live kasi ako dati. Ayan, nandito na tayo sa Tai Wai. Hindi ko, hindi na ako nakapag-vlog doon sa loob ng M T R kasi ang daming tao, oh. Ang daming holiday naman, ano, Saturday naman ngayon pero ang daming tao. Parang may trabaho pa yata ang ibang tao dito. Kaya punuan, punuan yung tren, oh. Hindi na tayo makakasiksik doon sa tren na. Ayan, oh. Sa next, next, ano na lang tayo. Next train na lang tayo sasakay. So, maghintay tayo dito ng five minutes ba? five minutes.
Hello guys! Ayan, welcome ulit sa aking channel. So, patuloy natin yung pagbablog natin kanina kasi naputol yung pagbablog ko dahil ay pumunta ako ng Central, hindi na ako nakapag-vlog doon kasi sobrang dami ng tao na ano ako pag nag maraming tao na na ano ako magganang-ganyan ng mga maghawak-hawak ba ng cellphone. So ngayon maraming tao, maraming tao na lumalabas kasi fifty percent ang pamasahe sa lahat ng ay sa M T R. Hindi ko alam sa bus. So ngayon guys, dito tayo sa park sa dating sa dating bahay, subdivision ng ano, subdivision ng ng amo ko dati. Ayan, tinitingnan ko sila kasi makikipag-meet yung aking dating alaga na bata at saka yung kasama ko dati dito sa park. So sabi nila, tinawa-, tinawagan ako nila na magkita kami dito sa Garado Garden. Dito sa Garado Garden. So nakita ko, kan, sinend sa akin ng kasama ko dati sa bahay yung picture ng bata na nagtatakbo dito, ah, nag, naglalakad dito sa ano, dito sa, dito sa ano na to, sa side na to. So ngayon sabi ko hintayin niyo ako kasi doon lang din naman ako malapit nagtambay ngayon. Kasi ayaw ko nang pumunta sa ibang lugar dahil ayaw ko nang mag, ano, gusto ko mag-isa. So ngayon pagpatuloy natin yung vlog, ipa-, i-meet natin sila. Malaki na yung bata, malaki na yung <laughs> alaga ko dati. So hindi ko alam kung nasaan sila ngayon. So hanapin natin guys. Hindi ko yun masasama sa vlog kasi nakasubscribe sa akin ang aking amo. So ayoko naman na isama sa vlog ko kasi, uh, kailangan natin bigyan ng privacy yung bata. Siguro ma-picture lang kami, picture-picture, tapos pwede ko nang isama sa ano sa pag-vlog natin yung picture ng bata. Pero hindi natin pwedeng videohan yung bata kasi bawal yun. Nasaan na kaya? Dito ko nakita yun eh. Tawagan muna natin guys ha. Ikakat ko muna kayo. Ginagawa yung Garado guys. Oh, yung may ginagawang pa, magalaking malaking palaruan dito. So pag natapos yan, oh maganda. So ang, ang tagal ko nang hindi nakapunta dito. Wala pa naman siguro isang taon. Pero nung nakaraang buwan, pumunta ako dito kasama ko yung si Jerian kasi ayan lang bahay ni Jerian dyan. Ayan lang oh. Pero doon kami sa kabila, hindi dito, hindi dito. Tapos doon kami banda nagtatambay noon. Saan na ba yun sila? So, diyan ako dati nag-exercise. Ngayon, oh, ang ganda na. Pag ano, pag natapos na yan, maganda na. So, hanapin natin yung bata, guys. Kaya ako lumilingon-lingon kasi tinahanap. Ayun, oh. Nakikita ko na. Nakikita ko na. Nakikita ko na yung bata.